Pinainom ng pampatulog saka minolestya. Ganyan daw ang ginawa ng isang pastor sa dalagitang miyembro ng kanilang sekta sa Caloocan. Pero hindi raw totoo yan, sabi ng pastor. Pagbubunyag pa niya, may lihim na relasyon daw sila ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Di na pumalag pa si Pastor Mike Moreno nang dakpin siya kahapon ng mga tauhan ng Manila Police District. Para yan sa mga kasong acts of lasciviousness at rape. Minolestya at hinalay umano ni Pastor Mike ang isang babaeng menor de edad na miyembro ng kanilang sekta sa Caloocan noong twenty nineteen.
Yung una, mga panghihipo lang, tapos ah, meron daw pagkakataon na nagigising na lang siya na nakahubad siya. Parang meron daw siyang parang pinapakain o pinainom sa kanya, tapos ah, parang mawalan siya ng malay.
Depensa ng pastor, nagkaroon sila ng tagong relasyon ng biktima na tumagal ng mahigit dalawang buwan. Hindi rin daw niya alam nung una na menor de edad pala ito.
Na, nalaman ko po, huli na po. Kaya po ako lumayo, uh, ako po'y umiwas na. Hindi ko po uh, tinatanggi na may nangyari po sa amin.
Naging malapit daw sila sa isa't isa nang magsimulang magkwento sa kanya ng mga problema sa buhay ang biktima. Itinanggi naman ng pastor ang paratang na may pinaiinom siya sa biktima para makatulog ito.
Iisa lamang po ang pinanggagalingan ng aming tubig, yung mineral water din po na ano, doon lahat po ay umiinom. Dahil kung totoo po yun, lahat ho sila ay ganun. Pero hindi, oh, hindi po yun totoo.
Selos ang nakikitang dahilan ng pastor kaya hinabla siya ng biktima. Nalaman daw kasi ng biktima na may komunikasyon pa rin ang pastor sa ex nito. Wala namang pahayag ang kampo ng biktima. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.